Ayun mga kapuslit, kakain po kami ng anak ko ng mga gulay na fiber. Ayan oh. Ito po ang kinakain ng mga gymmer. Mga ito, mustasa, dahon ng mustasa. Para po na makuha natin yung fiber para sa ating katawan. Para iwas po tayo sa carbs o carbohydrates. Para maging siksik yung laman natin dito sa katawan natin. Para maganda yung hulma ng mga muscle natin. Importante po ito. Yan, may mustasa kami. May mga carrots. May gabi kami na niluto ko. Nilaga ko lang at saka nilagyan ko ng asin. Yan. Saka may bell pepper, kamatis, yan, mga kamatis. At saka sibuyas, yung Indian onion. Yan. O mga kapuslit, ready na po tayo para magmukbang nito para sa ating katawan, para maganda yung kalabasan at karesultahan ng ating mga muscle para sa pag-gym natin. Ayan, oh. Okay. Ito po yung anak ko. Yan.
Kain.
Kain po tayo, mga kapuslit.
Unang subo.
Ayan, oh. Ito po ay ano, ang dahon ng ano to, mustasa. Napakaganda po nito sa katawan. Medyo may konting kwanto, may konting hanghang at saka medyo may kurot-kurot sa ilong yung aroma niya. Ayan, oh. At lalagyan natin ng ubi, ng kuan, gabi. Ayan. Kamatis at saka ito. Ayan. Onion. Ayan. Bell pepper. Ayan. Bell pepper, ayan. Sa ating babalutin ng maganda para masarap po yung pagkagat. <laughs> Ayan ang mga kapuslit, oh. Ayan, oh. Kain po tayo.
Kain. Patay nga rin.
Maganda po yung kanito, makukuha natin na vitamins dito. Dahil sa wala siyang carb. Bawal po yung masyado sa pag naggi-gym, medyo iwas po tayo sa carbohydrates o yung sa kanin. Kaya ito na lang po ang pang-alternate natin.
Kain.
Napakasarap po. Ito po yung papalit natin sa kanin. Mga sariwang gulay.
Sarap. Sarap mga kapuslit. Tikman nyo.
Sarap.
Nanonood yung aroma ng kwan ito. Yung dahon ng mustasa. Parang may aroma siya sa ilong na pumapasok. Tapos may kon siya, may konting anghang. Masarap.
Naranasan ko.
Masarap mga kwan, mga kapuslit. Sobra.
Tikman nyo na rin mga kapuslit. Masarap.
Mga kapuslit. Mga kapuslit. Ang sasabing wow, ang sarap.
Masarap to.
Carrots, puro hilaw. Puro hilaw po tayo ngayon. Kaya hindi tayo magpapataba, kailangan ay magpapasiksik tayo ng laman, yung mga muscle natin.
Punong-puno.
Ito po yung pang-alternate natin sa carbohydrates.
Sarap.
Para kang kumain ng parang chicharon. Kasi nagkukang ka, nagki-crispy. Magkuhan siya, may kaunting anghang. Sa medyo may kaunting pait. Mga kapuslit. Try ninyo. Maganda ito sa kalusugan natin, mga gulay. Kahit wala nang luto-luto, kaya naman eh. Ito. Sibuyas. Indian onion. Saka gabi. Lalagayin po niyo yung gabi para masarap. Lagyan niyo ng kaunting asin.
Mustasa.
Mustasa.
Gabi. Carrots.
Sibuyas.
Kamatis, oh.
Ube. Ube. Gabi.
Carrots.
And bell pepper. Kamatis.
Kamatis.
Puno na ako.
Kamatis, pampaganda ng kutis. Mustasa, pampatay ng kanser.
Tumalon. Ito.
Gabi, pampalinis ng katawan to.
Ito nababalutin.
Para sumiksik yung laman natin. Ito yung pinakang kuwan natin, medyo konti ang carbohydrates ko, gabi. Nasabi ko sa'yo, ang sarap.
Tama.
Try nyo. Ito, pampalinaw ng mata, carrots. Tingnan nyo ako. Malinaw na malinaw pa ang mata ko. Kahit sa dilim, kitang-kita ko pa rin kayo. Sarap, mga kapuslit. Ito, parang kang kumain ng sibuyas. Yung tawag dito, ng mustasa. Parang kumain ka ng chicharon kasi malutong. Hindi ko siya. Yung aroma niya. Lasang sumisiksik sa ilong. Kaya kung may sipon ka, dalay. Tapos yung medyo pait niya, kung malalasahan mo. Pero masarap. Tapos nakukuha niya ng kamatis. Tinatalo niya yung pait niya. Kamatis. Sarap. Sarap, mga kapuslit.
The best.
Mahaba pa ang buhay natin dito ng gulay. Number one na pagkain ng tao ito. Ito yung ginawa ng Panginoon Diyos sa atin. Gulay.
Meron pa.
Napakasarap.
Sarap.
Gabi.
Gabi.
Dumigay na ako. Lumabas na yung nililinis kong hangin. Dahil sa napa na to na nalinis na yun. Bituka. O, pampalinaw ng mata. Carrots. Vitamin A.
Sarap.
Sarap. Nanonood yung kanyang pait. Tsaka yung anghang. Gabi. Sarap. Paano mga kapuslit? Wala, tapos na rin kami. Kami gapasalamat ng anak ko sa inyo. At sa susunod ulit, papakita namin sa inyo yung aming huling kakainin para sa katawan na para sa naggi-gym.
Sayang pa. Kainin mo muna.
Yan. Ako yung nagpapasalamat din sa mga nakasubscribe sa YouTube channel ni Katogs Vlog at saka sa Facebook ni Katogs Vlog.
Oh, last bite.
Maraming salamat sa mga followers at sa subscribers at saka sa mga nag-views.